Magandang araw mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa ating viewer. Doc, ano-ano po ba ang mga prutas na pinakamabuti para sa kalusugan ng puso naming mga senior? Mga senior, pakinggan ninyong mabuti ito. Ang pag-aalaga sa puso ay hindi lang tungkol sa pag-inom ng inyong maintenance na gamot. Ang pagkain na inyong kinakain araw-araw ay dapat bantayan ninyo. Ginawa ko to itong video na ito kasi mahal ang gamot at ayaw ko kayong gumastos ng malakit at magsayang ng gamot. Kaya kumain po kayo ng tama para makatulong sa gamot na maging mas epektibo at maprotektahan ang inyong katawan. Kaya heto na, ibubunyag natin ang pinakamabuting prutas na dapat ninyong isama sa inyong diet para sa isang mas matibay at mas malusog na puso. Pang-una sa ating listahan, ang saging. Simple, mura, at madaling kainin. Ito po ang prutas para sa mga may high blood. Ang saging ay siksik sa potassium. Isipin ninyo na ang sodium mula sa asin at potassium ay parang siso. Kapag masyadong maraming sodium, tumataas ang blood pressure. Ang potassium ay tumutulong sa kidneys na ilabas ang sobrang sodium sa pamamagitan ng pag-ihi, kaya't ito'y direktang tumutulong para i-relax ang ating mga blood vessels. Ang payo ko, isang saging sa isang araw ay sapat na. Pwede itong maging merienda sa umaga o hapon. Iwasan lang po ang saging na sobrang hinog na may mga itim na batik na kung kayo ay diabetic dahil mas mataas na ang asukal nito. Piliin yung medyo berde pa ang dulo. Pangalawa sa ating listahan, ang abokado. Ito naman ang prutas para sa kolesterol at malinis na ugat. Puno ito ng monounsaturated fats. Ito po yung good fats na parang tagalinis ng ating mga ugat. Tumutulong ito magpababa ng bad cholesterol, yung L D L, yung uri ng taba na namumuo at nagbabara, habang pinapataas naman ang good cholesterol, yung H D L, yung tagalinis. Ang malinis na ugat ay nangangahulugang magandang daloy ng dugo patungo sa puso. Ang payo ko, kahit kalahati lang ng abokado sa isang araw ay malaking tulong na. Marami ang natatakot dito dahil mataba raw ito. Tandaan, ito po ay healthy fat na kailangan ng katawan. Pwede ninyo itong kainin ng ganun lang o durugin at gawin pangmalaman sa tinapay bilang kapalit ng mantika. Pangatlo sa ating listahan, ang pakwan.
Higit pa sa pagiging pampalamig, ang pakwan ay tulong para sa ating blood pressure. Mayaman ito sa lycopene, isang malakas na antioxidant na lumalaban sa pagkasira ng ating mga cells. Pero ang sikreto nito ay ang citrulline, isang amino acid na ginagawang nitric oxide ng ating katawan. Ang nitric oxide po ay nagpapaluwag at nagre-relax ng ating mga ugat, na siyang nagpapababa ng presyon at nagpapaganda ng sirkulasyon. Ang payo ko, kainin ito ng sariwa. Ito ay isang masarap na paraan para manatiling hydrated na mahalaga rin dahil kapag kulang tayo sa tubig, lumalapot ang ating dugo at mas nahihirapan ng puso na ipump ito. Siguraduhin lang na hindi masyadong marami sa isang upuan kung mataas ang inyong blood sugar. Baka naman po, bilang maliit na ano rin na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay lang po. Maraming salamat po at God bless. Pang-apat sa ating listahan, ang papaya. Ang papaya ay nagbibigay ng pangkalahatang proteksyon sa puso. Ito ay mayaman sa mga antioxidants tulad ng vitamin A, C, at E. Ang mga ito ay lumalaban sa oxidative stress. Isipin ninyo itong bilang kalawang sa loob ng ating katawan na sumisira sa ating mga ugat. Pinipigilan ng mga antioxidants na ito ang pag-oxidize ng kolesterol na siyang nagiging unang hakbang sa pagbuo ng mga bara. Ang fiber na taglay nito ay tumutulong din sa pag-alis ng sobrang kolesterol sa ating sistema bago pa ito maabsorb. Ang payo ko, isang hiwa lang po araw-araw ay sapat na. Mas hinog ang papaya, mas mataas ang level ng antioxidants dito. Madali itong kainin at napakaganda para sa pananaw. Panglima sa ating listahan, ang bayabas. Kung usapang vitamin C at potassium, panalo ang ating sariling bayabas. Mas mataas pa ang vitamin C nito kaysa sa imported na orange. Ang vitamin C, bilang isang antioxidant, ay nagpoprotekta sa lining ng ating mga ugat at kailangan para sa paggawa ng collagen na nagpapatibay nito. Ang potassium naman ay para sa blood pressure, tulad sa saging. Ang payo ko, kainin ito ng may balat dahil doon din matatagpuan ang karamihan sa sustansya. Siguraduhin lang na hugasan itong mabuti. Ito ay isang prutas na napakamura pero napakataas ang benepisyo sa kalusugan, lalo na sa pagpapalakas ng ating resistensya na mahalaga rin sa may mga sakit sa puso. Pang-anim sa ating listahan, ang dalandan. Hindi lang vitamin C ang benepisyo nito para sa puso. Ang dalandan at iba pang citrus fruits ay mayaman sa flavonoids, partikular na ang hesperidin. Ito ay mga plant compounds na nagpapabuti sa kalusugan ng ating endothelium, ang manipis na lining sa loob ng ating mga blood vessels. Ang malusog na endothelium ang susi sa magandang daloy ng dugo, pag-iwas sa panamuo nito at pagkontrol sa blood pressure.
Ang payo ko, kainin ang buong prutas, hindi lang ang juice. Kung iinumin ninyo sa bilang juice, nawawala ang pulp at ang fiber na napakahalaga para sa puso at para sa pagkontrol ng biglaang pagtaas ng asukal sa dugo. Ang fiber ang sinisilbing preno. At ito ang pangpito na may kasamang seryosong babala, ang suha o pomelo. Tulad ng ibang citrus fruits, ito ay mayaman sa potassium, vitamin C at antioxidants na mabuti sa puso. Pero ito, at ito ay napakahalaga at kailangan ninyong tandaan, ang suha ay may mga sangkap na direktang hinaharangan ng isang enzyme sa ating atay, C Y P three A four, na responsable sa pag-breakdown ng maraming gamot. Ang payo ko, dahil dito, kung kayo po ay umiinom ng gamot para sa kolesterol, tulad ng mga statins, tulad ng atorvastatin, simvastatin, o gamot para sa high blood, tulad ng mga calcium channel blockers, kailangan ninyong magtanong muna sa inyong doktor bago ninyo ito kainin ng madalas. Maaari itong magpataas ng sobra ang level ng gamot sa inyong dugo na nagiging delikado. Ito po ay seryosong babala para sa inyong kaligtasan. Mga senior, tandaan po ninyo, ang mga prutas na ito ay tulong, hindi pamalit sa gamot. Ito ay bahagi ng isang malusog na pamumuhay para alagaan ang pinakaimportanteng muscle sa ating katawan, ang ating puso. At ito po ang kaalaman na hinog na direktang nagbibigay ng impormasyon para sa inyong kalusugan. Ingatan po ninyo ang inyong katawan at stay healthy po. Maraming salamat po at God bless.